Magandang hapon po mga kalaki, alas dos na po ng hapon ngayon pong October sixteen. At ito na po ang magagandang four-digit lucky numbers ha, na sinumada lang po natin kani-kanina lang po mga kalaki. Bago po ito. At gusto ko po, isa ka sa mapalad mapanalo natin ngayon, ngayong kalagitnaan po ng Oktubre. Ito na po ang four-digit lucky numbers. Umpisan po natin sa Las Vegas, seven two three one, Saudi, eight seven nine two, Japan, one one three six, Italy, one four two five, Germany, two eight three zero, Korea, seven three nine four, Dubai, two one zero five, Malaysia, nine one two six, Taiwan, three eight four four, Thailand, seven two nine nine, Philippines, three zero six nine, India, eight seven six four, New Zealand, six one two two, Australia, one five two six, Mexico, nine three eight seven, Canada, one three four one, Greece, seven two four four, Israel, one two zero nine, Texas, eight two four three, China, five one six seven, Singapore, one two four eight, Hong Kong, one three seven five, at sa Sweden, nine two eight six. Ayan po mga kalaki ating mga four-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo, hatayaan nyo po sa Lotto, sa two D, sa National at sa abroad po. Good luck!